Uri ng mga fuckboy, number ten. Ito yung mga lalaking feeling nila palagi silang niloloko. Yun bang kapag magkukwento sa mga babae, ay niloko kasi ako kasi ganito, ganyan eh. Pero ang totoo siya naman talaga nagloko. Yung parang palaging pabiktim. Hmm. Yung siya na nga itong nanloko, siya pa yung nagpapabiktima para may bago namang ma-plok-plok.
Gago!
Diba? Ang kakapal ng mga mukha. Number nine. Ito yung mga klaseng lalaki na makapal ang mukha.
Ilan ang babae mo?
Isa lang.
Isa lang.
Tapos inuto lang ako nun.
Yung ba, ang pangit-pangit na nga pero ang lakas pang manloko. Alam mo yon, yung ginusto ka na lang nga kasi akala mabait ka. Kasi akala hindi ka babaero. Yung akala niya kasi kaya ka pinili kasi nga dahil sa itsura mo, yung hindi ka na magloloko. Tapos magloloko ka rin pala.
Gago!
Yun yung mga lalaking makakapal ang mukha. Pangit na nga, manloloko pa. Nakikita nyo sa mga ano, tawag dito yung influencer na yung gamer, di ba? Ang ganda-ganda ng girlfriend niya, niloko niya pa. Di ba? Hindi siya nahiya sa kakapalan ng mukha niya. Hmm? Baka siguro walang salamin sa kanila. Yung ba, ang ganda-ganda ng girlfriend mo, tapos lolokohin mo pa. Tapos ang pangit-pangit mo. Yung dami nga diyang mga lalaki na hirap na hirap, seryoso. Hirap na hirap makahanap ng babaeng matino, tapos sila magloloko pa. Ang gaganda ng mga girlfriend, lolokohin lang. Di ba? Yung may mga lalaki nga dyan na ano, wala nang jowa kasi nga dahil yung iba kasi tigtatatlo-tatlo yung girlfriend, tigtatatlo-tatlo yung jowa. Kapag alam nila naman yung baba-, yung babae na may gusto sa kanila, sinasamantala nila. Di ba? Alam niyo, ang dami ko nakikita na mga lalaki na naka-uniform. Ang dami-daming babaeng kinakabit. Yung bang kaliwa kanan yung babae. Tapos itong babae naman, post ng post sa social media, yung parang pinapublic pa. Ang hindi niya alam, ang dami-dami na pala nila. Number eight. Ito yung mga lalaking kahit may girlfriend na pero ayaw nila ma-, ayaw nila mahawakan yung cellphone nila. Kasi ang sabi, ano, tawag dito, privacy daw, privacy. Alam mo, mayroon kang ano, tawag dito, kung may girlfriend ka tsaka wala ka namang tinatago, eh bakit mo naman hindi papahawak yung cellphone mo? Kapag ang lalaki, hindi niya pinapahawak yung cellphone niya, ibig sabihin, may tinatago yan. O kaya puro may mga password, hindi mo mabuksan, tapos pag hinawakan yung cellphone, nagagalit. O di ano lang nagagalit. Ibig sabihin talaga nun, may tinatago. Ibig sabihin, may sikreto. Di ba? Kasi kung wala namang tinatago, eh bakit niya, bakit ayaw pahawakan, di ba?
Yung ayaw, yung hinawakan mo lang cellphone niya, galit na galit na. Ibig sabihin nun, alam niyo na. Ha? May tinatagong kababalaghan. Number seven, yung mga lalaki naka-uniform. Minsan, ginagamit nila yung position nila para mang-akit ng babae. Kasi minsan din naman, yung mga babae kasi kapag yung mga lalaki naka-uniform, alam niyo na kung ano yun. Tinutukoy ko. Eh, na-attract sila kaagad. Yung tawag sa inyo lahat baby kasi nga para hindi mabuking. Diba? Number six. Ito yung mga lalaking kinakaibigan lahat ng babae. Yung parang pinagpapasapasahan yung mga kakilala kung sino yung makukursunadahan. Number five. Ito yung mga lalaking palaging nag-aalok ng ano, shot. Yung bang, tara inom tayo, ganito, ganyan. Yung parang pag may nakita silang mga babae na ganito, yung parang mahilig din sa mga inom-inuman. Ayun. Pag nalasing na yung babae, ang kasunod nun, mangkanor na. Hmm? Kaya kayong mga babae, huwag kayong basta-basta sasama sa mga lalaki na nag-aya ng inom, tapos hindi nyo naman sila gaano kakilala, yung parang bigla lang nakikipag-close. Mag-ingat kayo sa mga ganong lalaki kasi minsan talaga may mga lihim na tinatago. Hmm. Number four. Ito yung mga lalaking bait-baitan, pero wag ka, meron palang tinatagong lihim. Yun bang nag-aantay lang ng pagkakataon. Hmm. Mag-ingat kayo sa mga lalaking nagbabait-baitan sa umpisa. Number three. Ito yung mga lalaki na yun bang dinadali nila sa suhol yung babae. Yun bang bigay ng bigay ng ganito, bigay ng bigay ng kung ano-ano para lang makuha yung loob ng babae. Pero wag ka, pag once na nakuha na nila yung loob ng babae, tapos nakuha na nila yung, alam niyo na kung ano yun.
Wala na, finish na.
Wala na, iiwan na. Pag nagsawa na. Hmm. Number two. Ito yung mga lalaking magaling mag-comfort. Yung mga babae na yung kaka-break lang sa jowa nila, yung sila yung magko-comfort, tapos magsasabi ng, alam mo, kung ako na lang talaga yung ging jowa mo, sigurado hindi ka masasaktan ng ganyan. Pero wag ka, gusto lang pala maka-score. Hmm? Kaya, kayong mga babae, mag-ingat kayo sa mga lalaking magaling mag-comfort. Kasi, Ang totoong lalaki, ah, hindi nila sinasamantala yung kahinaan ng babae pag may problema. Pag yung mga lalaking sinasamantala nila yung kahinaan ng babae, ibig sabihin babaero yan, o kaya fuckboy. Hmm. Yan yung mga tipo ng lalaki na hindi mo mapagkakatiwalaan. Number one, ito yung mga lalaking pag nagpo-post sa social media, yung akala mo palaging broken heart, pero nag-aantay lang pala ng masasakmal. Kumbaga sa buhaya, gutom na gutom na.